At VP Sara, panawagang papanagutin si dating Pangulong Duterte sa drug war deaths, hindi daw kapaki-pakinabang. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express. Balita Express.
DJ Frankie, sinabi ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte na ang bagong survey ng Social Weather Station o SWS na nagpapakitang karamihan sa mga Pilipino ay nais papanagutin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga pagpatay kaugnay ng kampanya kontra droga ay hindi kapaki-pakinabang sa bansa. Ipinaliwanag ni Duterte sa isang panayam sa Zamboanga City na isinasagawa ang paglilitis ng kanyang ama sa The Hague, the Netherlands, kaya't walang direktang kaugnayan ito sa mga usaping lokal. Ayon sa kanya, hindi ito kapaki-pakinabang sa bansa dahil hindi naman dito ginanap ang kaso. Tumanggi rin ang Vice Presidente na magbigay ng pahayag hinggil sa pagtanggi ng International Criminal Court o ICC sa kahilingan ng kanyang ama para sa pansamantalang paglaya at sinabi na hihintayin na lamang niya ang desisyon ng korte sa kanilang apela. Si dating Pangulong Duterte ay nananatiling nakadetine sa ICC sa The Hague at nahaharap sa kasong crimes against humanity dahil sa umano'y extrajudicial killings na may kaugnayan sa kanyang war on drugs. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.